Sa mga new subscriber ko pala, salamat. At ako ay five hundred subscriber na. Nakakatuwa. Hindi ko akalain, naka five hundred na ako na subscriber. Naku, masaya na ako at nakaabot ako ng five hundred. Hindi ko akalain. Sabi nga nila na ang first one hundred is pinakamahirap ma, ma, maatim. <laughs> Naku, grabe, five hundred. Salamat sa mga new subscriber ko. Niisipan namin ni Matias na
Hi.
salamat sa mga new subscriber namin. You say thank you to our new subscriber, baby.
Thank you.
Thank you sa aming mga subscriber na five hundred na po kami ngayon. Nakakatuwa naman. Nako, iniisip pala namin guys na magpa-giveaway kami. Pero yun eh, pag ano na, pag naka one thousand na kami, naabot namin ng one K. Kasi mahirap magpa pa-giveaways. Kasi balak namin, gusto namin international. Kasi marami rin kaming nakikilalang Pilipino at mga Pinay sa ibang bansa. Dito sa Europe, mas madami. Madami rin sa U S A. Siyempre, kailangan muna namin paghandaan din yung aming giveaways. Kung sakali man magpapa-giveaways kami at sa thankful. Yun. Ano kaya magandang ipag-giveaways? Karamihan ng gusto, ano yung Starbucks na, na may nakalagay na Sweden. Gusto ko din yun. Kaya nga kailangan muna namin mag-ipon eh. Kasi medyo may pagkamahalan din pag nagpadala. Kaya yun. Sana kahit na uh, medyo matagal-tagal pa yun. Kasi alam ko matagal-tagal pa ang one thousand, no? <laughs> Yun. Kaya sana nandyan pa din kayo para sumuporta sa aming channel ni Pangit. Ayan. Kaya naman, sabi ko nga, samahan nyo na rin ng candy. Alam mo yun, yung mga Swedish candy, yon. Gusto ko din ipatikim sa inyo. Pag-iipunan namin yun para meron kami pang giveaways. Kaya, salamat ulit sa mga patuloy na nanonood. Yung mga karamihang nagko-comment sa akin, i-subs nyo rin sila. Kasi karamihan talaga sa kanila is, kila, pa, hindi naman sa kilalang kilala ko na, pero at least, ano, lagi ko silang nakikitang nagko-comment sa akin. I- I-subscribe nyo din sila. Bali, maggagawa kami pala ng shoutout next time ng mga new subscriber namin. Yo. At saka nga pala yung mga iba rin na kakilala ko sa, yung mga nagko-comment sa akin, i-add nyo rin sila. Mag-subscribe din po kayo sa kanila kasi ano, totoo po na, na pag nagpa-subscribe kayo sa kanila is pinapanood din naman po nila. Ayan.
Yun. Ganun lang. Magtulungan lang tayong mga Pilipino YouTuber para lumago ang ating channel. Ganun lang, di ba? Eh di kung mag-unsub... Ay, ang ganda ng kulay ng buhok ko, no? Brown pa din siya. Alam nyo ba, last year ko pa ito kinulayan eh. Pero, syempre, pag nag-summer na, gusto ko din ulit magkulay. Eh, ang ganda pala. Sa sinag lang ng araw, yun lang. Share ko lang. <laughs> Pero yun na nga pala ulit. Balik na tayo doon. Ayun, thank you sa mga new subscriber ko. At sa mga patuloy pa na magpag-subscribe, subscribe lang po kayo. Mama, five hundred na ako. Akalain mo yun. Hindi naman ako sisikat, pero masaya lang ako kasi naka five hundred na ako. Dati one hundred lang, tuwang-tuwa na ako. Ngayon five hundred na siya. Ang init, mainit. Bakit kaya mainit sa... Ano pa lang naman. Ayan guys, pakita ko sa inyo yung labas namin. Ganyan siya, oh. Ayan. Ang, alam nyo ba, ang ganda niya pag ano, pag, pag, maganda siya kapag summer kasi makikita nyo yung nakikalawakan na yan. Kalawakan talaga eh, no? Makik-, nakikita nyo yung mga kapuno na yan. Ano yan, kulay green yan kapag summer. Lahat yan ang nakikita nyo dito sa paligid. Ayan, summer, puro green ang makikita nyo dyan. At yellow, pag nagtatanim na sila ng maganda. Tapos, anong tawag dito? Pag, pag pa-winter, ay pa-fall, fall muna. Pagtapos ng summer, fall, eh medyo brown na siya, orange. Alam niyo yun, ang ganda. Yun yung maganda dito eh, yung four season, yung nakikita mo talaga yung pagbago-bago ng season. Pag summer, makikita mong kulay green, ku-, bulaklak, maraming bulaklak, may, basta maganda. Mataas ang sikat ng araw. Tapos kapag fall naman is, ayan, nagsisimula ng malagas yung mga tani, eh, mga dahon, kulay green, orange, hanggang sa maging brown. Tapos pag pa winter, nakikita mo naman wala na talagang dahon, puti na ang paligid mo sa snow. Tapos pag nag-spring naman, makikita mo sa snow, ano, anong tawag dito? Tumutubo na yung mga ibang uh, snowdrop, parang tawag namin doon, snowdrop par. Yung mga ano, buds, nagsisisulputan na sila sa sa snow. Ang ganda tignan. Tapos makikita mo na yung mga ibang bulaklak. Ipapakita ko sa inyo yon pag nag-summer na, papakita ko sa inyo yon. Yung maraming bulaklak na magaganda. Basta yun. Kasi ngayon wala pang makita eh, puro deadly pa. <laughs> Yun.